Kinulong ka na, be?
Magbabantay yun ng ano. Oh, grabe.
Sino yan? Si Grace yan?
May ano?
Grace ba yan?
Oo.
Ewan ko, ano pangalan? Nakakulong na si Grace.
May kulungan na si Grace, ha? Ayop.
Grace ba yan?
Si Grace yan?
Si Grace.
Oh, ayun oh.
Oo. Ha?
May kulungan si Grace.
Ba?
Nagkasakit, hindi nililikuan.
Ha?
May tinapa guys.
Alin?
May ano, tuyo.
Hindi nililikuan.
Nagutom tuloy ako sa tuyo.
Ay, ito, kumain na kayo. May padala pala si...
Ay, may regalo si Kuya.
Padala si Kuya. Yan na. Sa inyo ba ito? Mm. Oh.
Dito na, magkakatulog rin.
Yan. Ginabi na pati kayo.
Oo.
Oo, kagaga, ano lang namin.
Bugoy!
Mayroon kaming tinignan na isang bagay. Binisaya ko. <laughs> Binisaya ko, sinagot ako. Nakita ko, kita mo. Nandito lang lahat mga kababayan ko. <laughs> Binisaya ko.
Nagugutom ako sa amoy ng Jollibee.
Lugar.
Magkano binibenta?
May na rito.
Ay, may nagde-date dito guys. <laughs>
Binisaya ko. <laughs> Binisaya ko, sinagot ako. Nakita ko, kita mo. Nandito lang lahat mga kababayan ko. <laughs> Binisaya ko.
Nagugutom ako sa amoy ng Jollibee.
Lugar.
Magkano binibenta niya to?
6 million.
Walang balita. Babaan na.
Ay, nanganak na? Oh? Ay, nagdali-dali. Talaga?
Oo. Saka ano, lagyan natin sa forma ng ano.
Asa?
<laughs> Nahiya bigla. Sige na.
May upuan na dyan. Hindi na tayo mag-upo sa sahig.
Ang laki ng TV mo. Oh. Sayang mukha mo, malaki na rin.
Ayun o. <laughs>
Malaki na rin. Malaki pinawisan. Sinawisan.
Oh, may sinihan na kayo.
Ay, Bunchoy.
Sinihan na yan.
Tago-tago. Tago-tago.
May sinihan na si Bunson.
Eh, kayo na rito.
Ay, may nagde-date dito guys.
Sino pala, be?
Sa'yo ng ano? Oh, grabe.
Sino yan? Si Grace yan?
May ano?
Si Grace ba yan?
Oh.
Ewan ko ano pangalan.
Ba't nakakulong na si Grace?
May kulungan na si Grace, ha? Ayop.
Grace ba yan?
Si Grace yan?
Si Grace.
Oh, ayun o.
Oh.
Ah, ano po yan? May kulungan si Grace.
Ha?
Ang baho nga. Ayan o.
Nagkasakit, hindi nililikuan.
Ha?
May tinapa guys.
Alin?
May ano.
Ay, ito, kumain na kayo. May padala pala si...
Ay, may regalo si Kuya.
Padala si Kuya. Oh, yan na. Sa inyo ba ito? Hmm. Oh. Sa inyo ito. Sabi mo kay Kuya, salamat. Magpasalamat ka naman kay Kuya. <laughs> Oo na, oh. Ano, nahiya ay.
Sa mo, paupoy mo.
Hmm.
Ito kayo.
Hmm. Oh, ito na.
Ay, nandiyan kayo. Tara, tara.
Pasok kayo.
Oh.
Pasok kayo.
Oh. Oh. Ito na.
Nahiya, nahiya, oh.
Hindi ako barkada mo.
Si Brianna. Oh. Yan. Kay Kuya, magpasalamat kay Kuya.
Layo ko na pasto yan.
Saan ba yung ilaw niya?
<laughs> Yan.
Saan ba ang ilaw?
Ganda dito bro, tumambay. Presko.
Presko, ano? Ang ganda ng ano.
Oh, puro bike, bike.
Kahit dito na, magkakatulog.
Bugoy!
Butchog!
Mayroon kaming tinignan na isang bagay importante.
Aalis lang din ni Papa niya. Tago, tago, Butchog! Tago, tago! Eh?
Ay, magpasalamat kayo kay Kuya. Sabi Kuya, salamat.
Salamat po. Sabi mo, thank you po.
Marunong na yung kung marunong na yung kumain ng Jollibee.
Oh. Ay, marunong pa itong kumain na araw.
Si Bunso, marunong na.
Nangagaw ka na?
Marunong na yan.
Pag di mo binigyan, nagwawala.
Wala pa silang kuryente.
Sabi, ang lagay niya, ika, kayo lang ang kakain.
Kailan kaya to, Dok, magkakakuryente? Ano?
Baka bukas, meron na ito.
Mayroon na bukas. Mapunta tayo dito bukas.
Punta tayo.
At
Kausapin ko si Tom.
Cute naman ang tawa niya, no?
Hindi pa sila nauwi. Dito sila matulog. Mga classmates ko.
Oh, bulaga.
Mauwi sila.
Bulaga.
Okay guys, thank you po. At naghatid tayo ng ano dito, TV.
Eh, deliver namin TV. So, ayusin muna namin.
Tsaka ano yun, ikabit. Pag may ano na, internet. Di ba magpapakabit ka ng internet dito?
Ayan o. Hindi, pinatawagan ko na si Kevin. Mads, tinawagan mo na? Ano sabi?
Pupunta na lang daw siya. Sabihan mo ako, ha? Ah, kasi nasa akin yung pera.
Yung sa kuryente?
Kuryente.
Nagpapakyut yung kapatid ni Veancy, oh. Oh.
<laughs> Nagpapakyut oh.
Bihira yan. Tingnan mo, oh. Oh.
Wala na yung ano, wala nang leg yan.
<laughs> Sasanay siya. Nasasanay na siya sa maraming tao.
Tago, tago! Tago, tago!
Ganda ng mood mo ah.
Babay na, babay.
Ha?
Pa, hirap na hirap.
Belt yan?
Ha?
Belt, dapat palitan. Palitan niya lahat. Papaalam na.
Ah, bachag, bachag.
Papaalam na. Nilalaro yung bunso niya. Kapatid.
<laughs>
<laughs> Kapatid niya. Ba't ang labo?
Madilim talaga.
Hindi rin talaga.
Kahit sa akin, madilim, oh.
Dapat kanina pa kami kaso may
Hmm.
Oy! Sige na, uwi na kami. Sabi ng mga noon, dami paparazzi, oh. Dahil <laughs> puro nakailaw yung mga paparazzi, oh.
Bye, Bunso.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.
Ate!
Bye-bye, ate.
Bye-bye.
Ay, ayun.
Bukas naman ulit.